Love is in the air, and Kelce's pop star fiancé is about to say yes forever. Nag-propose si Travis Kelce kay Taylor Swift 2 weeks before their public announcement. Want all the juicy details? Let's go! Hoy lahat, napakalaking balita, napaluhod si Travis Kelce at nagtanong halos 2 linggo na ang nakalipas bago pa nila ito ihayag sa Instagram noong Agosto 26, 2025. Iyon ay ayon sa kanyang ama, si Ed Kelce, na matagal nang naghinala na darating ang sandaling ito. Noong una ay itinuring ni Travis na ipagpaliban ito para sa isang malaking galaw, ngunit hinimok siya ng kanyang ama na ang isang simple, taos-pusong sandali ay kasing kahulugan ng anumang panoorin. Kaya bago pumunta sa hapunan sa Missouri, iminungkahi ni Travis ang isang baso ng alak. At iyon ay noong nagtanong siya. Romantic, di ba? OCH, nakangiti. Pagkatapos ng proposal, nag-FaceTime agad ang mag-asawa sa magkabilang pamilya. Hindi lang isa, kundi parehong set ng mga magulang para lahat ay makapagbahagi ng kagalakan ng magkasama sa real time. Pumutok ang engagement news sa Instagram na may mapaglarong caption: "Ikakasal na ang English teacher mo at ang gym teacher mo." The ring? Isang nakamamanghang old mine brilliant cut. Custom design ng Kindred Lubeck ng Artifex Fine Jewelry. OCH, taos-pusong tono. Hindi maitago ni Ed Kelce ang kanyang saya. Inihayag niya ang sandali nang natanggap niya ang FaceTime habang dumadalo sa isang pampublikong pagsasanay ng Eagles. Agad niyang nalaman ang malaking balita. Ibinahagi rin niya kung paano ginulat ni Taylor ang lahat sa hapunan, pagluluto para sa mga Kelces, na inilarawan sila bilang dalawang kabataang labis na nagmamahalan. OCH, huling tala. Ito ay hindi lamang isang pakikipag-ugnayan, ito ay isang matamis at pribadong sandali na ibinahagi muna sa pamilya bago ang mundo. Congratulations kina Taylor at Travis. Ano sa palagay mo ang pag-setup? Magkomento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga celeb news.